Hi mga kamayangs, maayong hapon. So update update ano sa akong account. So gahapon, di ba, naa ko'y video nga ang akoang monetization tools is nangakuan, nanga restricted siya, na-restrict siya tungod kay naa ko'y nahimo nga video dito, ay di na ako nahimo, na remix na akong video nga wala nagustuhan sa tag-iya. So ako man gud kung mag-remix ko og video, dire-diretso ra man gud ko, dili ko mag-chat or mag-message didto sa tag-iya. Kay once nga moagi na sa akoang wall, unya maganahan ko, so ako na siya ikuan, ako na siyang i-remix. So na mali lang pag kuan sa tag-iya sa video kay abi niya og na gi-repost nako iyang video ba, bali ako parbot pasabot ba kanang gikuha nako iyang video then gi-post nako. So dili to mao kay nag-remix man gud ko, di ba? Kung mag-remix ka naa man kay pilian ana kung naay side by side nga makita ang imuhang dagway o makita tong uh, katong gi-remix nimo. So naa po ko'y video dito nga ang, ang naa po ko'y gi-remix gi-remix dito nga katumod siya ang akong gi-remix ato niya is makita tanan tong iyang full video. Then sa last part saka na tong gi-add nako nga video. So ana siya mao tong remix. Di kasagaran man gud kung mag-remix katong isig kilid na na imuhang dagway or video nga katong ikuan nimo o katong video nga gina-remix nimo. So ana ang mga kasagaran. So ako man gud kay basta about na sa God, about na sa mga Santo Niño, ang ako ang kung mag-remix ko dili na ko ipakita akong nawong. So ang akong ipakita is video gyapon siya about God pero gina-cut nako. So pero dili siya katong side by side, katong kuan lang siya ini the last part na sa video saka saka pa makuan to ako ang video nga gidagdag. So na mali og pagsabot ang katong tag-iya sa maong video kay abi niya kanang gikuan nako iyang video, di ba? Nang wala ko na ako gi-remix kanang nag-post ko nga kato gyapon nga video. O bali murag kung kuan ba nga gikuha nako na nga video. So wala ko nang og video ha, ako ra tong gi-remix. So mao to nag-message ko sa iya sa Gmail, nakita man nako kung kinsa didto kay na nagsige ko kuri-kuri sa katong ako ang kuan, nagsige ko kuri-kuri. So nakita nako didto ang nag-report o kinsay nag-report. So pwede nimo siya i-message didto sa iyang Gmail account, din naa po didto iyang number. So mao to gi-copy nako iyang iyahang pangalan, i-copy paste nako iyang pangalan ug ang iyahang number ug iyahang Gmail o iyang email ad niya. So didto nag-message ko sa iyang email ad. Nag-message ko didto in ana in ana, then Maayo gani kay buutan pud kaayo ang maong tag-iya sa video. Kay iya pong mga gina-post about pod sa mga Mama Mary, Santo Niño, sa mga sa mga Ginoo mao pud na iyang gina-post pod. So mao to, nag nag-message ko siya sa Gmail niya, sa iyang email I D, then nag-message po ko sa iyahang Messenger. So wala niya nakita ko messages to sa iyang Messenger, syempre kay dili man mi friend. O tan-aw nako, nag-follow ko siya, nag-follow ko sa iyaha. So mao to, dali ra nako na search iyahang pangalan. So thank God kay wala jud ko niya gilisod-lisod. So nag-explain ko sa akong side ug mag-explain pud siya sa iyang side. So walay lain na buot kay nang misunderstanding lang gyud ang tanan. So mao to, nag-sorry ko sa iyaha ug nangayo jud ko og thank you sa iyaha, no. Grabe na akong sorry sa iyaha kay di gud ba lalim, no, ang imong video kuhaon og kuan, kuhaon og lain, o di ba? Pero kato ako na mas na misunderstood lang jud to. So mao to, nag nga og sorry nga siya pasensya sa kuha to. So ana siya nga, "Sige lang ma'am, wait lang." Mag-wait lang daw ko kay iha daw asikasuhon, no. Iha daw ko anon sa iha daw ko anon kay Meta. So mao to nga wala, nagulat lang ko. So wala ko nag-expect nga mga kuan dayon, magbalik dayon ako ang tools. So pagka kuan ato, pagka so nawala siya, Biyernes siya nawala akong tools na kuan na restrict siya. So gahapon kay di man ko makuan kay sakitan ko ba nga nayon ato akong tools. So mao to, nagsige kuan sa akong cellphone kung unsaon nako siya pag-ayo. Then mao to akong gihimo. Human nag-message dayon ko sa iya. So mao to siya, wait lang. So nagdahom ko mga basin maabtan pag next month or a year pa ba. So mao to, tingala ko pagkagabi eh, na ano may notif nga maka-earn ako og balik sa akong mga tools, o di ba? Grabe ka kuan ako, grabe jud si God mo ko ano. Grabe gyud ang Ginoo nga mo kuan sa imuha. So mao to ka syempre wala man sad ko'y mali kay igo ra man ko nag-remix, di ba? Di man mali nga mag-remix ka sa video nga nagustuhan nimo. So namali lang pud og namali lang gyud siya pagsabot, di ba? So mao na advice nako sa mga sa mga mahilig mag-remix diha. So ana lang gyud atong buhaton, no, kung natay gusto nga i-remix, ato na lang yung i-message ang tag-iya sa maong video nga mananghid ta kay para dili ma-same sa ako nga maayon ato nga ma-report, o di ba? So may na lang gani ang ang tag-iya sa video is buotan. So thank you gud kaayo sa imuha, sir. Salamat jud kaayo sa imuha. Di lang nako i-mention imong pangalan. Salamat jud kaayo og salamat pud kay God nga Naayod siya, no, naayod siya nga sige ko ampo, unsaon na lang ni, sayang kay akong hago, ano na na, tabangi ko Lord, magsige na lang jud ko kuan, di ko kuan sa akoang kaugalingon kay sakit sa akong part, no, nga pila ka katuig nagsigig paningkamot para makuan nimo na imong tools niya. Himan-himan daghan na, na, na kay natigom didto nga mga dollar dollars kuno <laughs> nga bis mahapit na hapit na makuan puno, hapit na ka ma, maka minimum saka pa na kuan siya na ingon ato na restrict. So may na lang maayo gyud ang Ginoo, maayo gyud ang tao nga kaiya atong maong video. So ang ako ang kuan sa inyo ha tanan, labi na sa mga bag-uhan nga nag, mga content creator nga kuan jud ta, no, kanang aware ta sa ato ang mga gipang kuan nga video, mga gipang remix. Ug mao lang to, daghan kaayo salamat kaninyo. Thank you for watching. Bye bye. I love you all.